Shoutout po sa mga nanonood kay Kuya Mario. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you Rachel at Dong.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. Support po natin ang kanyang YouTube channel, mga kalingap, no? Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan, thank you very much. Thank you.
Vlog, supportan po natin mga kalingap.
Ayan, Marios.
Marios Vlog, yan, supportahan natin.
Ayan po mga kalingap, kararating lang po namin. Galing po kami sa doon po sa church, gumawa na ho kami ng mga tent doon, yung pagtutuluyan ho ng meet and greet sa 16. At dumiretso na rin ho kami ng SMP para namili ho si Kuya Bal ng mga gamit. At kararating lang ho namin kaya mga nagpapahinga. Ayan ho. Ayan po mga kalingap, siyempre po, pasupport na po ng ating munting channel, Marios Vlog. At siyempre po, huwag natin kalimutan, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. Ayan po mga kalingap. Ayan po, kung nakita ninyo sa likod natin, ay talaga hong mga pagod. Ayan o. Na
Daw, tapos patagas.
Oo.
Saan? Nakuha agad ng cellphone ano. <laughs> Apekto ka agad. Wala na talagang kawala.
<laughs>
Kataon lang yun. Kung sa kuwan ay
May nakaalala lang.
Kuwan lang yun, accidental fire lang yun.
Ayan po mga kalingap po, pang regalo ni Kalingap Gilbert sa kanyang nililigawan. <laughs>
Alam mo ba mga kalingap kung magkano to?
Yun.
Itong bulaklak na to. 1.5 to.
Maganda yung remember
Oo nga na.
1.5.
Napakamahal ano. Totoo yan mga kalingap, hindi nagbibiro.
Ito po. Ito yung ano niya eh. Ayun, napakita mo bro. 1.5 yan.
Huwag na talagang. Ayan, 1.5 ito kung maniniwala kayo. Kung ayaw niyong maniwala, pumunta kayo dito sa SM City.
Bilhin ninyo, bili ka ng ganito.
Tatlo lang ho yan, oh, tatlo lang. 1.5. Ngayon oh, mga kalingap, namili na ho si Kuya Bal pang Pasko ata ito sa bisita. Yan ho ang hindi natin alam. Yan ho, mga tulugan. Ayan.
Tay! Tay! Anong masabi mo dito sa luto? Anong masabi mo dito sa niluluto?
Mga sanayan.
Ha?
Sanayang pumatay ng buhay.
Sanay pumatay ng buhay.
Siya po ang cook natin ngayon, no?
Lumuto ng hilaw.
Siya ang cook.
Para daw kay Kuya Bal yan.
Kukok.
Para daw kay Kuya Bal.
Oo, lahat yan.
Paano ka? Paano ka? Kay Kuya Bal lang daw yan.
Ay, walang ugali. Ganyan si Kuya Bal.
Ah, walang ugali. Alam niya, alam talaga para sa lahat na.
<laughs> Para sa lahat yan.
Pero yung galunggong. Yung galunggong, hinati.
Ano? Ibong ako ko.
Aling galunggong yun?
Magwa tayo tulda.
Tanungin mo ulit, aling galunggong?
Ano yan?
May mga bisita ka eh. Hali sa mga sa ibang bansa.
Oo. May kwarto naman. Naglinisan ko kwarto. Hindi ko lang alam kung ilan.
Ay madating.
Hindi ko alam. Ako yan gabi yan.
Ayan, kung makikita mo mga kalingap, mga pagod po sila, ano. Kami po, siyempre mga pagod din dahil galing kami ng SM City at pagkatapos pumunta pa rin ng Save More para na namili ho ng mga kakulangan pa. Ayan. Ayan po si Brother Paas. Kalingap Gilbert. Ayan. Sige po. Ayan po, Kalingap Gilbert.
Ayan, shout out po mga kalingap. Ngayon po ay galing pa lang kami ngayon sa ano, namili po kami ng gagamitin namin sa 16. Saka yung bili namin ano, foam, yung higaan para doon sa mga bisita naman.
Ayan po. Kaya po mga ngayon mga medyo nagpapahinga kami. At isa pa po ito sa may inaabangan <laughs> din siya bago mag-Christmas. Gusto niya hong magpaputok, ano kaya paputok
5 star lang. 5 star saka yung Piccolo.
Ayan. Ayan po si Engineer Agoy.
Shout out po sa lahat dyan.
Ayan si Kuya Mel po. Siyempre, pa-shout out naman kay Kuya Mel. Oh.
Shout out po, yan, shout out, support po natin na Marios Vlog. Yan, support po natin.
Ayan po, marami pong salamat Kuya Mel. At siya po ay gagagaling lang sa ospital, kalalabas lang.
Kahapon po ng hapon, lumabas tayo.
Dahil nga po lagi ko sinasabi, busy na ngayon dito sa Kalingap, so hindi po pwedeng sayangin natin yung bawat araw kasi sa akin nakatoka yung lights and sound, so kailangan ayusin ko po yung para maging maayos lahat ng mga gagamitin na kagamitan, kung paano i-arrange yan para mapaganda palalo yung aming gagawing Thanksgiving, Christmas party and meet and greet.
Yun, kompleto talaga ano po.
Opo. Sa December 16 po yan, 10 to 5, 10 a.m. to 5 p.m. Yan, dyan po sa may Bibiraw, dito sa Daet, Camarines Norte. So, sana po makarating po kayo, makabisita kayo at makasama kayo sa meet and greet.
Ayan. Marami pong salamat, Kuya Neil. Ayan.
Thank you po.
Ayan. Ito po si Bro. Shout out ka naman dyan.
Shout out.
Ano pakiramdam mo? Napagod ka rin?
Ha?
<laughs> Napagod ka rin ba ngayon? Pagod na pagod din. Ano?
Pinagpawisan ako. Nagwalis ako doon sa loob ng dalawang kwarto.
Ayun, ayun. Mapagod din yun. Siyempre mga lahat po kami nga ay busy. Ayan, maraming salamat. Shout out ka naman dyan sa lahat ng mga viewers mo dyan.
Shout out sa mga viewers ni Marios Vlog.
Ayan, thank you.
Pa-support, Kasado Tayo Vlog. Sana magbalik na po yung nawawala niyang dollar.
Ayan. Bumalik na.
Ah, bumalik na.
Pabalik na raw siya.
<laughs> Pabalik na raw.
Pabalik na raw.
Buti naman.
Oh, okay na yan. Ayan, siyempre po si Kuya Brooks. Oh, shout out naman dyan, Kuya Brooks. Ayan. Ay, busy ka? Busy ka pala. Ayan po.
Mamaya, mamaya.
Busy, busy pa po si Kuya Brooks. Kaya ito. <laughs> Shout out lang dyan.
Tapos ko kasi, alis mamaya.
Ah, sige po. Ayan po si Kuya Brooks ay palagi pong busy ano. Kaya shout out po sa lahat ng mga nanonood ng ating mga video. Ngayon po ay bihira po tayo mag-charity ngayon. Wala ho tayong time sa dahilanan po na medyo po busy tayo sa pag-arrange ng mga inihahanda ho na sa ngayon ho ay kuwan po ang mahina po ang ating charity ngayon kasi ho sa kadahilanan na medyo mga busy ho kami ngayon sa pag-arrange ho ng mga kagamitan o mga gagamitin sa December 16. Kaya ito po medyo mga pagod pa kami. So shoutout na lang po sa inyong lahat. Sana magkita-kita kayo tayo sa darating na December 16 sa meet and greet ng Kalingap Park na Christmas party. Ayan, marami pong salamat sa lahat. At si Kuya Bal po ay nasa loob na. Nagpapahinga pa rin po.
Ayan po, marami po salamat sa lahat ng mga nakapanood. Ayan po, suportahan nyo ho ang bawat isa sa amin, buong Team Kalingap. Sana po huwag niyo natin kalimutan. At ang inyo pong lingkod, Marios Vlog, sana palagi pong suportahan. Ayan po, marami pong salamat. At siyempre po, huwag natin kalimutan na suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab po. Ayan, marami pong salamat.